Hello, hello mga bestie! So ngayon ay magbablog ako dahil magpapagupit kami ni Beskin. Ayan. <laughs> Naalala niyo ba yung sinabi ko na ginupitan ko yung buhok ko? Ito yung itsura niya. Kaya papaayos ko yung buhok ko. Papapantay ko lang kasi nga yung gupit ko, tingnan niyo yung likod niya. Huhubarin ko yung blazer ko para makita niyo yung itsura ng likod ng buhok ko. Kung bakit ko siya ipapapantay. Tingnan niyo. Tiyan! <laughs> Dito, di ba ang haba? Hindi ko siya makita eh, kaya ang pangit ng likod, di ba? Tingnan niyo yung harap, dito maigsi, dito mahaba. Ayan o. Yan, hindi siya talaga pantay. Tas dito pahaba na dyan, pahaba. Kaya, ang pangit niya, kaya ipapaayos ko siya dun sa murang gupitan lang dito, hindi yung mahal. Trim lang naman yung gagawin, ipapagawa ko. Yung kay Beski naman, papagupit na siya kasi ang haba na ng buhok niya. Tapos baka pumunta din kami ng Daiso, mga bestie. Tapos bumaba na talaga yung, yung kulay, dito na siya. Ayan yung kulay dati. Yan. No, last year, June. Yan, bumaba na talaga. So, hindi na ako magpapakulay. Gusto ko naman itim ulit. Para naman, ano, bumalik yung natural na kulay ng buhok. Ayan. Likod, ang pangit. <laughs> Gusto ko sanang gupitin, kaya lang hindi talaga yun mapapantay. Kahit gupitin ko pa yung ganyan, hindi pa rin pantay. So, ipapaayos ko na talaga siya sa marunong, sa professional, diba? So, alam nyo ba, nagkakaroon na ako ng puting buhok. <laughs> Meron ako ditong puting buhok. Tapos, pag nag-iipit ako sa trabaho ng pagganito, lumalabas siya. Isa dyan. Ayan o, isa. Ito, totoo <laughs> yan. Ito, ayan o. Puti, ayan o. Puti, diba? Isa. Tapos dito, merong isa. Tapos, meron pa yatang isa ako nakita dito. Sa bangs ko dito. Pero hindi pa siya masyadong halatang puti dito, isa. So, mga siguro apat na hibla. Meron pa ako dating nakita dito eh. Apat na hibla na yung puti kong buhok. So, sign na talaga na nagkakaedad na. <laughs> So, ito yung aking outfit. At tapos, ito yung bag ko, yung Marc Jacobs ko na pink. At nireview ko na to matagal na. So, maganda siya. At tingnan niyo, mukha pa rin siyang bago kasi madalang ko lang siyang gamitin. So, ito yung outfit ko ngayon, mga bestie. Masyado siya <laughs> malayo. Yan. Yan ang aking outfit. Kita nyo ba? Yan. Dora.
So, ito yung outfit ko ngayon. Lahat to G U. Ito G U, tapos G U. Yung, pan yung pantalon ko G U din. Tapos yung sandals ko na nireview ko sa inyo, yung in-unboxing ko sa inyo sa Rakuten Fashion yun. So, halos lahat G U kasi maka-G U talaga ako. <laughs> So, dito kami magpapagupit ni Beskin sa three Q Salon. Bali dito, maghuhulog ka lang ng bayad mo at lalabas na yung ticket. Yung ticket, ipipresent mo yan dun sa magugupit para katunayan na nagbayad kami. So, one thousand three hundred yen, pinakamura na yan dito sa Japan. Kaya, ano, sulit na sulit na yan dito. So, may nauna na sa aming mga magpapagupit. Kaya, ayan, mag-iintay muna kami. So, by numbers kasi, ayan, nakikita niyo mga upuan. So, ayan mga bestie, tapos na ako magpagupit. <laughs> Dito na lang ako sa C R nag-video kasi bawal dun sa pinaggupitan ko. So, ito yung aking gupit. O, di ba? Bob cut. O, pak! <laughs> Yung likod, papakita ko na lang sa inyo mamaya pag uwi ko kasi wala akong tripod dito. Ano, gumaan yung pakiramdam ko. <laughs> Gumaan siya. Tapos ang mura lang ng gupit, di ba? Kasi nga walang shampoo, gupit lang talaga, walang shampoo siya. Pagupit din si Beskin. Ayan o, oh, gwapo ka na. Tinakauwi na kami. Ayan, nandito na ako sa bahay. At ito na yung gupit ko, pa-bob cut. Parang hindi ako sanay ng <laughs> ganitong gupit. Parang ako nakikengko yan sa sarili ko. <laughs> Kengkoy. Tapos tingnan natin yung likod, mga bestie. Ayan, medyo fly away talaga yung buhok ko dito. Wavy talaga yan. Hindi talaga straight yung buhok ko. So ano, okay ba? Pantay na ba? Titingnan ko yan mamaya. Okay naman yung likod, di ba? Wavy nga lang yung buhok ko kasi talagang wavy yung buhok ko, mga bestie, kahit noon pa. Pag ako naman ay umaalis, lagi naman ako nag-iipit ng ganyan. Kaya okay lang kasi ganyan naman ako. Gusto ko laging nakaipit yung isa. Hindi ako sanay ng ganito, oh, yung ganyan lang. <laughs> Parang hindi, parang hindi ako sanay, hindi ako nababagayin. Kasi di ba lagi kasi ako nakaganito, kaya siguro hindi ako sanay. So, tingnan naman natin kung natatali yung buhok. So, ayan, natatali pa rin siya pero may naiiwan na. Ito, naiwan na yung maigsi dito. So, okay lang yan. At least, pumantay na yung buhok ko kaysa sa kanina, di ba, yung sarili kong gupit, ang pangit. And pwede ko rin naman siyang ihap na ipatali, ganyan. Tali, half, para mas simple lang, di ba? So, mag-haul pala ako. Pumunta rin kami ng Daiso, pero konti lang yung binili ko. Sasama ko na dito sa aking vlog. Daiso haul! <laughs> Bumili ako ng, ito yung snack ng pusa, yung churu-churu, ayan, churu-churu, ayan, toromi. Para siyang ano siya, parang jelly yung kanyang snack. Meron siyang tatlo sa loob, so one hundred ten yen lang siya. Bumili ako ng candy, ayan, honey, honey candy. Para sa trabaho, minsan, di, parang nagdadry yung lalamunan natin or yung bibig, kaya kailangan may candy minsan. Plastic ng basura, ayan, M size.
At bumili ako ng ipit. Ayan o, clamp ulit. Ayan, ang cute oh, ribbon siya. <laughs> At saka maano siya, oh, mahigpit. Mahigpit siya, oh. Ang cute ng design niya, oh. Ayan, maliliit na pearl. Tsaka pa-ribbon siya. Cute. Pag nakalagay sa buhok mo, ang cute. Tapos, ayan. <laughs> Ang cute, no? Ayan siya. Cute. Diba? Pag tumagilid, makikita yung design. Ayan. Dapat i-ano ko muna lang, i-ponytail ko muna yung half na buhok, tas tsaka ko lagyan ng, ng clamps. Ayan, ang ganda. Diba? Hair claw, yan. Cute ng design, diba? Simple lang. Ang presyo nito ata is two hundred twenty yen pala mga bestie. Medyo mahal to compared sa mas murang ano nila, claw. Ito is special price siya, two hundred twenty. Kasi siguro maganda yung design niya. Yan. <laughs> Cute, no? Cute ng design. I love it. Isa lang yung binili ko kasi medyo mahal pala. Yan, oh. Daiso Eyebrow Pencil. Ito talaga lagi kong binibili kapag nagpupunta kami ng Daiso kasi lagi ko tong paborito. <laughs> All-time favorites ko to. Ito yung gamit ko ngayon <laughs> lagi. Yan. Daiso Eyebrow Pencil. Mura na at maganda pa talaga. Ito naman, bumili si Besky ng paborito niyang cashew nuts. Dalawa. Dalawa yung kinuha niya. Ayan, libre ko na sa kanya yan. Meron sa Daiso, at meron silang cushion foundation. Ayan siya. In the shades of uh, pink beige yung pinili ko. Tatry ko to kasi sabi dito, semi-matte type. Se uh, kasi ang gusto ko matte. Semi-matte. Konting dewy at matte <laughs> din siya. Cushion foundation ito. So, three hundred yen siya. Pero kasama na yung tax, so three hundred thirty yen siya. I date. I date or idate. <laughs> Idate. Tapos yan, Tokyo Girls Collection daw. Tapos, ang mayroon lang dito yung mga sinulid ni nanay na pangganchilyo. Binilan ko na naman siya. Ito, pink, green, tapos ito, sky blue ba to? Basta blue. Ito, uh, violet, light violet, dalawa. Dalawa yung binili ko. Red, yan, red. And ito, uh, pale pink, salmon pink yan. So, yun lang ang aking Daiso haul. Tapos, meron akong binili ditong hair oil. I-review ko to sa short. Sa short ko lang siya gagawin kasi yung buhok ko, diba, tingnan nyo, oh, damage siya. Yung may kulay. So, naglalagay ako ng hair oil pagkatapos kong mag-blower ng buhok. Ito siya, oh, Hair Repair Treatment Oil. Yan siya. Argan Rich Oil ng Lucido L. Lucido L daw siya. Lucido L. So, itatry ko to. Tinry ko yung tester and ang ganda. Nilagyan ko nga itong buhok ko kanina kaya parang, parang nag-ano na siya, nag-flat. Parang nag-flat na, diba? O, tatry ko to kasi yung gamit ko ngayon is yung Pantene na hair oil. Maganda rin yun. Hindi ko na-review sa inyo. Susunod, i-review ko kapag nakabili ako ng bagong Pantene hair oil. Uh, gagawa ako ng short video nito. Abangan nyo mga bestie. So, yun lang mga bestie ang aking video for today and vlog for today. So, see you again on my next vlog. Bye!